So, ayan, napuno na rin, oh. Bilis mapuno. Ang lakas ng ulan, oh, grabe. Grabe yung ulan, guys, oh. Ang lakas ng ulan. Ang laki na ng pineapple ko na tanim, oh. Basang-basa hanggang dito, oh. Tingnan ko kaya sa kabila. Titingnan ko doon sa harapan kasi maulan din doon. Dito, titingnan ko dito. Sobrang lakas ng ulan, oh. Lakas ng ulan. Basa yung mga tsinelas. Pabalik ako doon kasi wawalisan ko yung sahig para matanggal yung tubig doon sa, kasi malakas na yung tubig eh, kaya tatanggalin ko, wawalisan ko. Wawalisin ko dito, guys, kasi malaki na yung tubig dito, oh. Hanggang dito sa washing machine yan. Baka kasi mag-stuck dito. Mag-stuck yan dyan sa may kanal. Wawalisin ko. Aray! Tamaan yung paa ko. Lakas ng ulan, ah. Sarap magsahod ng tubig, oh. Mahilig ako magsahod ng tubig. Kunin ko nga yung balde sa sahuran ko. Sayang kasi yung tubig ng ulan, nanghihinayang ako. Panghugas na rin ng ano yan, ng sahig. Mahilig ako nito, guys, pagka naulan. Mahilig ako magwalis-walis. Kukunin ko yung ano, balde para magsahod ako. So, ayan, sasahuran ko. Parang mas malakas doon banda, oh. Aray, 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 aray. Yan, dito ka para mapuno ka kaagad. Mahilig ako nito magwalis-walis eh. Pagka ano, umuulan. Mahilig ako maglaro nito din.
Matagal yan huminto na ulan kasi maliliit yung patak. Ayan, nagsahod ako ng tubig. Mamaya, ihuhugas ko rin yan dito. Kasi basa. Mag-iinit ako ng tubig kasi magkakape ako. <laughs> Malamig kasi yung panahon kaya <laughs> mag-iinit ako ng tubig para magkape ako. So, ayan, may saging pala dito. Tatlo na lang. Ang ganda nitong paper bag, oh. Singapore. Tatanggalin ko nga yung laman. Iki-keep ko yung paper bag. Maganda kasi siya. Maganda to panglagay dito sa, ano, sa Christmas tree. Maganda yung paper bag, oh. Napaka-cute lang niya, as in. Yan ang kamay. Parang medyo ano na, medyo huminto na yung ulan. Di na masyadong malakas. Kanina malakas talaga siya eh. Kaya nagsahod ako. Magliligpit na lang ako dito. Higa-higa lang kasi ako, guys, dun sa kwarto ko. Ngayon, hindi naman ako makatulog na kaya bumangon na lang ako. Magligpit na lang ako dito sa kusina. Mag-init ako ng tubig. Ito yung initan ko para mabilis kumulo. Paborito ko to, initan ng tubig kasi madali lang siya kumulo dito. Pag sa takuri kasi matagal. So, yan na, madali lang yan siya kumulo. So, yan lang guys ang aking video today. Maraming salamat. Ayan. Malapit na pala mapuno yung aking balde. Ang bilis oh, mapupuno na.